Babad mo na ikaw dyan na bangbang. Mga five to ten minutes. Kasi meron kang allergy. Hmm, may chicken pox ka. <laughs> Joke lang. May makati-kati ita yan. Makati-kati ita. Mm. Shampoohin natin ng mabuti. Hmm? Ito muna ang shampoo mo. Ito muna ang kila Tim-tim at saka diyan sa mga yan. Mm, nag-aabang na. Ligo ka rin. Mamaya. Ligo ka rin, ha? Ligo din yan. Ang batang takot maligo. Ang batang takot maligo. Mm. Kala mo hindi kita maliliguan pag nandiyan ka? Hmm. Abangers din. Inaantok pa. Ligo ka? Mamaya. Kapal pa naman ang balahibo mo. Ayun yung isa, oh, abangers din. Patago-tago pa. Mga takot maligo. Si Itim-tim lang hindi. Itim-tim, hindi ka takot ligo? Tsaka tiya baba. Baba. Ababa. Hindi takot ligo. Ababa. Ababa. Hindi takot ligo. Yan. Kahit alaga sila, nagkakagalis-galis pa rin. Hmm? Pag hindi ka gumaling, dadalhin kita sa vet. Tutusukin ang puwet mo na naman. Hmm. Kung saan-saan kasi dumadapa eh. Sabi nang huwag mo mahiga sa basa eh. Kulit. Kulit, kulit. Ikaw din, isa ka pang makulit. Kulit, kulit. Itim-tim, kulit, kulit. Tim-tim, kulit, kulit. Ate, papacheck yung kati-kati mo na naman. Ma- huwag kang makulit doon ha. Uulan pa te. Na? Oh, kamot ng kamot. Yung kati-kati mo hindi gumaling. Ang dami-dami na nating gamot. Gastos, gastos. Okay. Hindi lang natuyo sa init. Sige, pakakainin ko na lang tong mga aso ko. Si Itim di na dadalhin.
Sa sunod na linggo na lang.
Oh, sige.
Kaya bukas kung may oras.
Alis ka bukas, di ba? Kahit sa Tuesday na lang kung hindi masama pakiramdam ko, ako magdadala sa kanya. Kasi oh, yung mata oh, puffy eyes na. Ate, papacheck yung kati-kati mo na naman. Ma- huwag kang makulit doon ha. Uulan pa te.
Na? Oh, kamot ng kamot. Yung kati-kati mo hindi gumaling. Ang dami-dami na nating gamot. Gastos, gastos. Okay. Hindi lang natuyo sa init. Sige, pakakainin ko na lang tong mga aso ko. Si Itim di na dadalhin.
Sa sunod na linggo na lang.
Oh, sige.
Kaya bukas kung may oras.
Alis ka bukas, di ba?
Hmm.
Kahit sa Tuesday na lang kung hindi masama pakiramdam ko, ako magdadala sa kanya.
Hmm.
Kasi oh, yung mata oh, puffy eyes na. Tanong mo doon kung bakit ano, bakit ganyan. Ito na lang dalhin mo, oh, may, may laman tong pera.
Hmm.
Kasya siguro tong pamasahe mo kasi lahat naman ng bag ko ay bago. Okay lang, dami pa naman yan.
Ano ito lang
Yan ang dalhin mo. Vaccine card ni Haba. Oh, dali mo yung vaccine card mo. <laughs> Ano yun? Reseta ni Haba?
Oo, pero choco nakalagay.
Bakit ganun?
Pero kaya sa'yo, choco.
Ka naman na reseta kay Choco.
Hindi ito.
Tanungin mo ba't hindi tayo binigyan ng cetirizine, anti-kati? Baka may pang-spray sila ng anti-kati. Magpapa-check up si Haba, Punggi. Baba ka na dyan. Niiyakan mo si Pung... Si Haba, eh magpapa-check up yun eh. Hmm, naman si Punggi. Pasaway. Alis dyan. Ay! Punggi, ang kulit mo. Pungging-ging. Kulit-kulit. Ayan. Naligo yan. Punggi. Ang punggi. Bango pa bang punggi? Mabango ang punggi. Ang punggi, mabango, bango. Mabango, bango ang punggi. Nya, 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 nya. Punggi, gi. Mabango pa ba ang punggi, gi? Punggi, gi. Punggi, gi. Magpapa-check up nga si Haba. <laughs> Dito ko lang kay mama. Ang punggi, gi. Punggi, gi na makulit. Makulit na punggi, gi, gi, gi. Ang punggi, gi, gi, gi. Makukulit. Makukulit. Makukulit na punggi, gi, gi, gi. Ang pungging, ging, ging. Ang pungging, ging, ging. Pungging, ging. Ang pungging, ging na makulit. Mabango yan. Bagong ligo lang yan. Ang pungging, kiling, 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 kiling. Ang pungging, ging, kiling, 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 kiling. Saan ang nose? Ayun ang nose. Saan ang mouth? Ayun ang mouth na malaki.
Ang malaki ng mouth. <laughs> Ang kili. Ito ang kili. O, yan ang kili-kili ng punggigi. Yan ang gusto ng punggigi. O, harot-harot. Harot-harot yan. Harot-harot. Harot-harot ang punggigi. Ang punggigi. Harot-harot. Saan ang nose? Turo ang nose. Ayun ang nose. Saan ang mouth? Ayan ang mouth na malaki. Ang mouth na malaki ng punggingging. <laughs> Punggingging na makulit. Ang kulit ng punggingging. Atawa ng punggingging. Ang punggingging na makulit. Atawa yan. Anos. Alin, amount, amount, amount. Laki, laki, laki. <laughs> Ang laki ng mouth ng punggigi. Umiiyak na naman. Iniwan ni Haba. Magpapacheck up si Haba tayong allergy niya. Hindi gumagaling. Hmm, kaya ikaw ah, huwag ka nang kakain ng chimkin. Wala na talagang chimkin. Gagalit si Mama pag may chimkin. Hmm, pati kami hindi na kami kakain ng chimkin. Hmm. Ang ponggigi. Ang ponggigi na makulit. Ang ponggigi. Ang ponggingging na makulit. Gusto ng kamot-kamot sa tiyan. Ang ponggigi. Ponggigi na makati-kati daw ang tiyan. Makati ba yan? Di naman ah. Mm. Isa. Isa. Lungkot ka din? Papacheck up lang siya ba? Pati ikaw lungkot din? Nyeh. Lungkot din ang isa. Papacheck up lang siya ba? Lungkot din. Mm, ayan ang bida-bida. Isang. Isang. Huwag ka magkakasakit ha. Sunod-sunod ang pagkakasakit ha. Gastos. Hmm? Gagalit na naman yan oh. Hmm. Yan na naman si Pungging oh. Pungging. Sabi nang magpapacheck up si Choco, este si Haba eh. Pungging. Sige, hintayin mo lang dyan. Mangangalay ka. Yung upuan, butas-butas na sa mga paan nyo. Ayan ang bida-bida, oh. Hmm, hinahanap. Clover, hinahanap mo rin si Pungging, si Punggok. Sus, magpapacheck up yon. Kasi yung allergy niya, hindi gumagaling. Hmm. Nahanap din ng nanay yung anak niya, oh. Alam niya lumabas eh. Hindi mapakali. Matulog ka! Si Choco, oh. Basta may umalis yan. Balisa sila, guys. Balisa. Yan, nakaabang lang si Pungging dyan. Upo ka lang dyan, ha, Pungging. Upo ka lang dyan, ha. Mm, cute-cute ng Pungging na yan, oh. Cute ng mukha ng Pungging na yan, oh. Taba-taba, oh. Taba-taba. <laughs> Mamaya andito na si Ate Haba. Baba na kayo dyan. Ano pa yun, Choco? Grabe talaga tuwing may darating. Ay, nandyan na si ate. Nandiyan na ang haba. Ba-ba! Ba-ba! Andiyan na ang baba, oh. Baba. Anong sabi? Anong sabi sa'yo, baba? Ha? Anong sabi? Grabe naman yan. Dami na namang gamot niya. Yan, marami na namang maintenance na gamot ang ano ba yan? Nagtatalsikan ang pag-inom nyo.
Ito yung amoxiclav nyo, hindi na syrup.
Ay, ang hirap pa naman magpainom nito. Dapat ang hiningi mo yung ano.
Ito yung parang cetirizine.
Naku. Dapat ang hiningi mo yung syrup. Ang hirap magpainom niyan eh. So, ayun na naman ang kanyang reseta.
Ito yung shampoo nila. Babad daw for ten minutes.
Pareho din yan sa ano eh, sa bao. Pareho din yan sa sa shampoo niya. Buti hindi na inano yung dugo.
Ilang tubig ka ba? Wala.
Paano binayaran nyo? six hundred lang? Buti mura binayaran nyo, be.
Ha?
Buti mura binayaran nyo.
Anong mura dyan?
Hala! Akala ko six hundred. six thousand?
Ah, linis pa, linis.
Ano to? six thousand eight hundred sixty? Napakamahal naman.
Hmm?
six thousand eight hundred sixty?
Oh.
Bakit? Inano pa ba? Sinibisi ba ulit siya?
Puro gamot yan.
O, mamahal ng gamot?
Hmm.
Ano ba yan? Puro gamot lang yan. Walang chinek sa kanya.
Ayan yung breakdown, no?
Ang mahal naman ng gamot.
Ayan, no? Yung parang cetirizine niya, Porto lahat.
Eh grabe, yung cetirizine niya, Porto, mahal pala. Mahal pa sa uh, tao.
Yung brewer's yeast, one five.
Eh di pag naubos to, bibili na naman tayo.
Ito lang, ito. Ito.
Mm.
Yan yung parang cetirizine nila.
Uminom na ba yan?
Di pa.
Eh anong ipapainom natin dyan?
Wala, walang tinurok dyan.
So, wala pang C B C yan, walang blood test, walang ano.
Makulit lang yan.
six thousand na? Aba, grabe ka ha. Nung nakaraang linggo lang, naka magkano ka. Ngayon, six thousand na naman.
Mali pala yung reseta na nadala ko kay Choco tong nadala ko.
Eh, kasi Choco nga nakapangalan dyan eh. Itong isa pang chismosa oh. Habang nag-uusap, nakachismis oh.
Pag hindi, yung isa pang option daw, spay. Kasi hormone, oh, hormonal din daw yung pangangati.
Spay?
Parang kapag ni,
Oy, kailangan mo ng pakapon. Oy, nako.
Asan?
Yan o, hindi daw kailangan kalbuhin yan.
Hindi naman daw. Pwede.
Pinakita mo yung buntot na naglalagas.
Hmm, pwede. Pinakita ko yung tiyan tsaka yung sa bandang hita. Ang sabi, pwede rin kasing makatrigger yung pagtubo ng balahibo kaya either trim lang or pwede rin ipakalbo yung parts na ano, may, ngat- may kate.
O siya. Sige, ha, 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 ha. Hindi na nga kayo kumakain ng chicken. Talagang totally wala ng chicken. Ha? Punggeng, kasi mahirap na. Baka mamaya lumala pa yan. Linggo-linggo nagtatapon ka ng pera. At hindi lang basta-basta pera. Ubos ipon.
Okay daw yung okay daw yung holistic tsaka yung vitality na wet food.
Talaga. Vitality na wet food. Ikaso ang mahal naman ng isang lata, two hundred. So bawat kain nila, aside sa two hundred yung kilo ng kibble ng holistic.
Hindi naman tayo pinagalitan na nil- dinagdagdagan ng kanin.
Hmm. Oh, kanin naman yun eh. Ay, napagod ang bebe!
Naglakad yun sa huli ko.
Naglakad! Ah, pag si ate ay naglalakad, ah, ang galing nga nawala ang iyong stress. Mm, pagod. Naglakad.
Punasan mo yung paa ma.